Makatulog sa gabi.
Kailan po?
Parang mga ano pa lang po. Simula't may nangyari po sa ate ko.
Mm-hmm. Galing ka naman ng doktor?
Hindi pa naman po.
Pa-check up ba? Pa-check up?
Wala naman po akong nararamdaman sa sarili.
Tawas.
Wala naman po.
Okay, alisin po natin yan ha. Kulam at demonyo na. At nakikita ko sa pasok.
Tita.
Tingnan nyo na po yung pinangipit ko ha.
Hindi mo sanay, tita.
Papel lang po yan, no? Papel lang po yan. Wala akong nilagay na matigas na bagay para masaktan ka na. Ano po tayo? Sakit, doktor. Pikit. Sorry, tumunog. Wala. Demonyo.
Ah.
Umenter na.
Opo.
Okay, kulam. Pikit, pikit.
Ah.
Satur.
Ah.
Arepo.
Ah.
Tenet. Opera.
Mm.
Rotas. Puh!
Ah.
Pwede makausap?
Ah.
Pwede.
Opo, opo.
Pwede. Aalisin mo, nilagay mo rito.
Opo.
Aalisin mo?
Opo.
Ikaw ba kasama ka dun sa pumatay dun kay madam? Ikaw? Kasama ka? Kasama ka? Sagot lang. Kasama ka?
Hindi po.
Huwag mo ko niloloko. Kasama ka.
Opo.
Bakit niyo pinatay?
Oh, hindi ko po alam.
Wala akong magmumura. Bakit mo pinatay? Inggit, galit. Alin sa dalawa lang?
Inggit.
Nainggit ka naman.
Opo.
Ilang kayong kumana? Ilang kayo kumana? Sige na, para hindi na kami harapan. Ilang kayo kumana?
Aray ko.
Ilan lang kayo ang pumatay? Ilan lang?
Hindi ko po alam.
Huwag mo kong inaano.
Hindi ko po alam.
Apat? Apat?
Opo!
Ha? O, alisin mo, nilagay mo rito.
Opo! Opo!
Totoo ba na isusunod niyo si tatay, yung asawa? Ito? Totoo?
Opo! Opo!
Kailan niyo papatayin to?
Opo!
Kailan lang? Pag nailibing o ano?
Opo!
Pag nailibing.
Opo!
After 2 days, sunod na siya.
Opo!
Anong ginamit niyo ano? Kandilang itim, manika?
Opo! Opo!
Anong gamit niyo?
Opo!
Kandila?
Opo! Opo!
Kandila?
Opo!
Ilang kandila yan?
Opo!
Ilan lang?
Aray ko!
Ilan lang?
Aray ko, kuya!
Ilan lang? O, baklasin mo. Mag-usap tayo ha.
Opo!
Mag-usap pala tayo ha.
Opo! Opo!
O, ulitin ko, isusunod niyo si tatay.
Opo!
Isusunod niyo talaga.
Opo! Kayo!
Sino ako?
Opo! Opo!
Sino ako? Apo ano?
Opo!
Hindi mo kilala, hindi mo mabanggit eh. Magpapakilala ko ha.
Opo!
Bago mo lang ako kilala, engot. Ha? Ako si Apo Chalyn, taga Zambales.
Opo!
Tanggalin mo, nilagay mo rito.
Opo! Tanggalin ko na po.
Sige, baklasin mo lahat yan.
Opo!
Marami na rin.
Opo!
O, sige, kunti na lang, kunti na lang.
Opo! Opo!
Kunti na lang, kunti na lang.
Opo! Opo!
Pababa.
Opo!
Sige pa. Panginoon kong Hesus, sa aking mandakila, humingaw ng basbas sa iyo, napatayin kong gumagambala sa babae ito.
Ah! Aray ko!
Santo Padre, Sakmek, Algal!
Pangalan ko.
Teresa, Maria Teresa.
Sa ngalan ni Jesus, Teresa, balik sa katawan mo. Ate, ate, ate. Alam mo sinabi mo?
Opo.
Uy! Basta. Tiyo. Napipigilan mo lang. Ah. May mga ano talaga na ano rito. Hindi ko naman nila lahat, pero marami rito.
Kapitbahay lang po namin, sir. Kapitbahay lang po namin.
Diyan lang.
Pinatay niyo na po?
Ah, hintayin na lang natin. Ah, kasi ang pagpatay ko, hindi porket na pinatay ko ngayon, patay na mamaya. Yung mga yan, may mga kakayahan. Pero araw din ang bibilangin yan.
Hindi na ho nila kaya matagal na.
Hindi na. Ganito yan eh. Bago ko patayin, inaalisan ko muna ng kakayahan. Ganun po, no? Pero hindi porket na pinatay ko, mamaya tigok na. Pero mas siguro, sa aking ano kasi, panggagamot, may nangyaring ganun. Mamayang gabi patay na. Meron naman araw ang bilang. Meron pong ganun. Basta ang ano natin, manalangin tayo sumampalataya na may mangyari. Kasi nakasaad po yan sa Biblia eh.
Kuya, ibig sabihin, kuya, may susunod pa siya.
Hindi. Kung hindi natin agapan, talaga si tatay. Kasi nakita ko nakaburol siya eh.
Naku.
Yung damit nito.
Ay, huwag naman po.
Hindi oh, sinasabi ko lang po sa inyo totoo.
Eh, sino po yung nakita niyo pa?
Hindi niya na po kayang gawin yun, kuya.
Tapos babae. Okay, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn, Apo Eric sa Dasmariñas, Cavite, kung saan nanggagamot. Maraming salamat sa mga may dulo sa akin. Yung isang mama nila, isang pamilya nila ang namatay, nakaburol ngayon.
Ayan.
At binawian po natin. Maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, Apo Rosita, Sis Mike and Brother Nedel. Puh!